Things will never be the same without you. <laughs> puso kong nag-iisa At di ko na malaman tila ba lumalaga pag mo sa akin tila ba naglaho na Ano ang gagawin? Mahal na mahal kita Kahirap nang iniwan mong nag-iisa At di ko na malaman at sarili balisa Nasanay na ako sa piling ko ay nandito Kapiling tayong dalawa Ngayon ay magkasuyo nag ay tagal Lahat ng iyong hiling ay aking ding tinutupad Kahit na ang kapalit ang buhay ko Handang isakripisyo ko para sa iyo Kasama mo ako sunod-sunuran sa iyo Di bali ng mapahiya basta't para sa iyo Dito lang ako sa piling mo aking sinta Harap-harapan man, pagtaksilan, kinakawawa Nahuli na kita ng ilang beses pa At hininay mo pa kahit nakahali ka na Sinampal mo ako kahit nakamalian mo Kaibigan lang pala Pero parating nasa puso mo Laging siya na lang Paano ako nagmamahal sa'yo ng totoo pag kong ito na kailanman hindi sumusuko Laging siya na lang Paano akong nagmamahal sa'yo ng totoo Pag-ibig kong ito na kailanman hindi sumusuko Isa lang ang kamali, agad sumbat pate. Lahat ng kamalian mo sa akin tinanggi Nag-date tayo, pinagintay mo ako Usapan natin mega mall, hindi ka sumipot Nabalitaan ko kaya hindi ka dumating Ibang lalaki ang sayong naglalambing Sayang ang oras at trigalo ko sa'yo Pinagirapan ko para lang mapasa iyo Ginastasan kita, ngayon sumbat mo pa Hindi ka nahiya, ang pera ko'y inubos na Nagmalaki ka pa na dapat di mo ginawa Asara ko sa'yo pero dahil mahal kita na Napuyat na ako sa kakateks ko sa'yo Wala ka dahilan para ikaw ay magtampo At nagloko ka na, tinanggap pa kita Kailan mo makikita ang pag-ibig ko sinta Laging siya na lang Ano ako nagmamahal sa'yo na totoo Pag-ibig kong ito na kailanman hindi sumusuko laging siya na lang Ano ako na sa'yo ng totoo Pag-ibig kong ito na kailanman hindi susuko Iniwan mo Nag-iisa Ang puso kong ito na sa'yo'y nagmamahal ng tapat Laging siya na lang pag kong ito na kailanman hindi sumusunod Minsan mo ako sa bahay mo At nakatingin sa akin ang magulang mo Ibang pangalan pa ang tinawag sa akin Napahiya ako pero hindi ko pinansin Kung magkasama tayo tingin pa sa iba Patay mali siya po para hindi pahalata Kahit alam ko na hindi ako ang gusto mo Basta't at lang mawalay sa piling ko Tandang-tanda ko pa Noong na namasyal Para kong bodyguard Ikaw ang pasasyal Hindi inaasahan na kita kayo ng ex mo Pinakilala mo ako Ang kapitbahay niyo Nakisakay ako Sa iyong mga hiling hawak niya kamay mo at ako'y dumaraing Nawag sanang humantong sa pagbibreak Mahal kita ng sobra kahit di mo ko matik Pinauna mo ako dun sa bahay nyo Ang sabi mo susunod ka pangako mo Pero di ka dumating dilat na ang aking mata Ang pag-iyak ay pinipilit kong limutin na Sa pagmamahal ko sa'yo Na wala man lang hinanto ang langit na lang siguro ang makapagsabi Kung aking kaman ibibigay kanya sa akin <laughs> Ganyan talaga siya na lang Paano akong nagmamahal sa'yo ng totoo Pag-ibig kong ito na kailanman hindi sumusunod pag-ibig kong ito na kailanman hindi sumusuko hindiwan mo lagi isa Ang puso kong ito na sa'yo'y nagmamahal ng tapa Naging siya na lang Paano akong nagmamahal sa'yo ng totoo? pag-ibig kong ito na kailanman hindi sumusuko.